Tuklasin ang pambihirang larangan ng automotive engineering kasama ang 10 pinakamahal na kotse sa mundo. Ang mga icon na ito ng luxury at innovation ay ating aalamin ang mga limitasyon ng automotive design at craftsmanship. Mula sa pinasadya na design hanggang sa record-breaking na performance, ang bawat kotse ay kumakatawan sa isang tugatog ng engineering at pagiging eksklusibo. Narito ang 10 pinakamahal na kotse sa mundo. Number 10. Pagani Huayra Roadster BC. Ang Pagani Huayra Roadster BC ay isang ultra-exclusive hypercar na may presyo na humigit kumulang $3.5 million. Ipinagmamalaki nito ang 6.0 twin-turbocharged V12 engine na binuo ng AMG, na nagbibigay ng 791 horsepower. Ang performance ng kotse ay kakaiba, na may 0 hanggang 60 miles per hour na humigit kumulang 2.8 seconds at top speed na lampas sa 220 miles per hour. Ang Huayra Roadster BC ay nagtatampok ng magaan na carbon titanium construction, advanced na aerodynamics, at isang luxury handcrafted na interior. Ang limitadong produksyon at mga pagpipilian sa pag-customize nito ay ginagawa itong isang ninanais na automotive art. Number 9. Lamborghini Sian. Ang Lamborghini Sian ay isang hybrid hypercar na may presyo na humigit kumulang $3.7 million. Pinagsasama nito ang isang 6.5-liter V12 engine na may supercapacitor-based electric motor para sa kabuoang output na 819 horsepower. Ang Sian ay maaaring bumilis mula 0 hanggang 60 miles per hour sa ilalim ng 2.8 seconds at umabot sa top speed na 217 miles per hour. Nagtatampok ito ng kakaibang disenyo na may matutulis na linya at agresibong estilo. Sa limitadong produksyon, ang Lamborghini Sian ay isang hinahangad at eksklusibong karagdagan sa lineup ng Lamborghini. Number 8. Bugatti Chiron Super Sport 300 Plus. Ang Bugatti Chiron Super Sport 300 Plus ay isang hypercar na nagkakahalaga ng humigit kumulang $3.9 million. Nilagyan ito ng 8.0-liter quad turbocharged W16 engine na gumagawa ng 1,577 horsepower. Ang powerhouse na ito ay maaaring bumilis mula 0 hanggang 60 miles per hour sa loob lamang ng 2.4 seconds at may top speed na lampas sa 304 miles per hour, na ginagawa itong isa sa pinakamabilis na produksyon ng mga kotse sa mundo. Nagtatampok ang Chiron Super Sport 300 Plus ng mga pinahusay na aerodynamic at isang natatanging disenyo na itinatakda ito sa larangan ng mga hypercar na may mataas na performance. Number 7. Lamborghini Veneno. Ang Lamborghini Veneno ay isang bihirang supercar na nagkakahalaga ng humigit kumulang $4.5 million. Pinapatakbo ng isang 6.5-liter V12 engine, gumagawa ito ng 740 horsepower.
Ang Veneno ay maaaring bumilis mula 0 hanggang 60 miles per hour sa loob ng 2.9 seconds at may top speed na 221 miles per hour. Nagtatampok ito ng pambihirang, agresibong disenyo na may mga pinahusay na aerodynamic na sumasalamin sa husay ng hypercar ng Lamborghini. Sa limitadong produksyon, iilan lamang ang mga modelo ng Veneno na ginagawa itong lubos na hinahangad ng mga kolektor at mahilig sa automotive. Number 6. Koenigsegg CCXR Trevita. Ang Koenigsegg CCXR Trevita ay isang eksklusibong supercar na may presyo na humigit kumulang $4.8 million. Pinapatakbo ito ng 4.8-liter V8 engine na may twin supercharger na gumagawa ng 1,018 horsepower. Ang kotse ay may kakayahang magpabilis mula 0 hanggang 60 miles per hour sa loob lamang ng 2.9 seconds at may top speed na 254 miles per hour. Ang pinagkaiba ng Trevita ay ang kakaibang diamond weave carbon fiber bodywork nito na ginagawang pambihira na may tatlong unit lang na nagawa. Ang kombinasyon ng performance at pagiging eksklusibo ay ginagawa itong lubos na hinahangad ng mga kolektor. Number 5. Bugatti Divo. Ang Bugatti Divo ay isang high-performance hypercar na may presyo na humigit kumulang $5.8 million. Nilagyan ito ng 8.0-liter quad turbocharged W16 engine na nagbibigay ng 1,479 horsepower. Ang acceleration ng Divo mula 0 hanggang 60 miles per hour ay tumatagal lamang ng 2.4 seconds, at ito ay may top speed na 236 miles per hour. Binuo na nakafocus sa handling at aerodynamics, ipinagmamalaki nito ang isang eksklusibong disenyo at may limit sa produksyon na 40 units lamang, na ginagawa itong lubos na hinahangad ng mga kolektor at mahilig sa mga hypercar. Number 4. Mercedes-Maybach Exelero. Ang Mercedes-Maybach Exelero, isang one-off custom luxury car, ay nagkakahalaga ng humigit kumulang $8 million ngunit ngayon ay nagkakahalaga ito ng higit sa $10 million. Pinapatakbo ng 5.9-liter na V12 twin turbocharged engine at gumagawa ito ng 690 horsepower. Maaaring maabot ng Exelero ang top speed na 218 miles per hour at bumibilis mula 0 hanggang 60 miles per hour sa humigit kumulang 4.4 seconds. Nagtatampok ito ng eksklusibo at natatanging disenyo na pinagsasama ang karangyaan at performance. Orihinal na nilikha bilang isang konseptong kotse, ang Exelero ay nagpapakita ng pinakamataas na engineering at craftsmanship ng Mercedes-Maybach. Number 3. Bugatti Centodieci. Ang Bugatti Centodieci ay isang hypercar na may presyo na humigit kumulang $9 million.
Pinapatakbo ito ng 8.0-liter quad turbocharged W16 engine na nagbibigay ng 1,600 horsepower. Ang pambihirang makinang ito ay maaaring mag-accelerate mula 0 hanggang 60 miles per hour sa loob lamang ng 2.4 seconds at may top speed na 236 miles per hour. Ito ay isang pagpupugay sa Bugatti EB110 na nagtatampok ng kakaiba at may aerodynamic design. Sa limitadong produksyon nito na 10 units lang, ang 110 ay isang bihira at hinahangad na hypercar sa mga mahilig sa automotive. Number 2. Bugatti La Voiture Noire. Ang Bugatti La Voiture Noire ay isang hypercar na may presyo na higit sa $18.7 million na ginagawa itong isa sa mga pinakamahal na kotseng nagawa. Pinapatakbo ito ng 8.0-liter quad turbocharged W16 engine na gumagawa ng 1,479 horsepower. Ang kotse ay maaaring bumilis mula 0 hanggang 60 miles per hour sa loob lamang ng 2.5 seconds at may top speed na 261 miles per hour. Ipinagmamalaki ng limited edition na obra maestra na ito ang isang kapansin-pansin, natatanging disenyo na may carbon fiber body at isang marangyang interior na pinagsasama ang performance at karangyaan sa isang kotse. Number 1. Rolls-Royce Boat Tail. Ang Rolls-Royce Boat Tail ay isang napakaganda at napakamahal na kotse. Ito ay isang convertible at limitado sa 3 unit lang ang ginawa. Ang bawat isa ay walang kagaya na idinisenyo sa kagustuhan ng may-ari. Kinuha ang disenyo nito sa inspirasyon ng mga luxury yacht. Nagtatampok ito ng natatanging rear deck, maaaring iurong na roof canvas, at mamahaling mga materyales. Habang ang eksaktong presyo ay hindi pa inilabas sa publiko, ngunit may mga balita na nagsasabi na ang Boat Tail ay dapat na umabot sa halaga na $28 million. Ang kotse ay mayroong 6.75-liter V12 engine at may kasamang custom na picnic set na nagpapakita ng tema ng karangyaan at libangan. At yan ang 10 pinakamahal na kotse sa mundo. Salamat sa iyong panunood.